Afternoon guys, welcome to my vlog at magandang gabi na rin. Kasi gabi na, oo. Dito kami sa Ciudad Adelina sa Barangay Conchu 13 Martires ito. Huling deliver namin guys ito. 7:10 PM ng gabi guys. Last deliver namin ito tapos baba na kami guys. Okay? Alright. So, let's go home.
Ano sa GCU?
<coughs> Siguro guys, simula dito sa Conchu hanggang Merville, 2 hours. So mga 9 PM andun siguro kami sa Merville sa garahe. Ayan guys, dito na kami sa Governor Drive, yung highway. At kakanan na kami pa Gen 3. At itong kinalalagyan natin guys eh, sa kanan natin ay Hugo Perez, sa kaliwa naman Osorio. Okay. Ito ang boundary ng Conchu at saka Hugo Perez guys, ito tulay. Ito ngayon guys, nasa boundary na kami ng General Trias at Gen 3 at 13. Ito guys, paglampas dito sa tulay na to is General Trias na. So ito ay sakop na ng Manggahan, Barangay Manggahan, General Trias.
Paglampas natin doon sa crossing is San Francisco na yon pag ano. Alright. So dito na tayo sa Manggahan stoplight guys. Ito yung Pure Gold. Ito yung video nila. At ito yung police station. Ito yung pinaka stoplight. Paglampas dito sa stoplight guys ay may Jollibee. Jollibee at saka BPI yan ang nandito guys. At may kamuting driver na basta pumasok, kahit nakago. Yan yung BPI. Ito naman yung Jollibee. At sa banda dyan guys, yung school ng Lyceum. Dito naman yung school ng Lyceum. Ayan guys. Napakalaki niyan. Alright. So andito na tayo ngayon sa San Francisco, General Trias. Nasa kaliwa natin guys is San Miguel Corporation, SMC na pag tinawag. Itong sa kanan naman natin, Pure Foods. Kaliwa ka dyan sa kanto pre. Ito ang Pure Foods. Ayan, Pure Foods yan. Pure Foods Corporation. Hormel. So kakaliwa kami dito guys sa San Francisco. Ang diretso na nito is Barangay Santiago. Doon sa Open Canal. Doon na kami dadaan. Kasi iwas-iwas sa traffic. Ito naman yung guys, yung Magnolia. Yung Magnolia niyo. Napakalawak din yan guys. Napakaraming empleyado dyan. Libo ang empleyado.
Ito naman guys, sa kaliwa namin yung Canesia. Ano pa rin ang San Miguel Corporation. Oh, see you guys at medyo mahaba-haba na yung ating video at salamat sa mga manonood dyan at sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel guys, pa-subscribe na lang, ERAPH TV. Okay, alright. Thank you.